Linis muna tayo paa, guys. Ayan. Para may tayo makontent man lang. Wala akong matayulit. Isa palinis ko, sayang pa ng 150, di ba? Di ako na lang maglinis. O, di ba? Ano pa ako? <sighs> Di ako marunong maglinis. Kaya pasensya na. Ay, tapa, natapon na tuloy. When you're near me, I want you to stay and never go away. Cutex kulay red tayo, guys. Wala lang matayulit. Diretso na. Okay lang yun, oy. Tamad na ako bumili. O, diba? Ang pangit. Ay. Ay. Ba't lalagay ko doon? Isa na lang. <gasps> Naiwan.
Mabilis siya magmatuyo. Diba? O, diba, oh. Maganda ba? Maganda ba siya, guys? Tapos lagyan natin siya ng ano. Ay, naku. At tuyo na yung ating katagal. Sa paa, guys, lagyan natin siya ng kulay yan. Kalahati ba? Try natin kung maganda. Dito sa kalahati. <laughs> Buangit. Ito pa. O, diba? Style ba? Alam niyo ba yung style? O, diba? May style ng kuko ko. Oh. Oh. <laughs>
Isa pa. Ano ba? Ito isa pa, guys. Ay, nako. Hirap. Hirap pala maglinis, oy.
Kaya mo na. Haba na ng kuko ko eh. Ayoko rin naman putulin. Ito kasi, napasok yung, ano ba yun, itim. Dumi sa kuko. No?
Simpleng linis lang yung ginagawa ko. Anong salamat sa patambay? Nahulog ka, oy! Wala ka dyan! <laughs> Sis Mises! Wala ka naman dyan eh. Diba? Isang kuko lang abutin ng isang minuto. Hindi ako sa marunong maglinis. Kasi pag nagpapalinis ako, ang bilis ba nila maglinis sa kuko ko ay? Hindi ko alam.
Wala sila nakukuha mga ingrown sa kuko ko. Ang bilis nila maglinis. Pero kapatid ko, maglilinis ako, tagal-tagal ko maglinis. Kasi wala naman ako masyadong gamit. Nail cutter lang. Yan lang ang gamit ko sa paglilinis ko. Dati, kumpleto ko sa gamit. Paglilinis ng kuko. Eh, tinatamad naman ako. Nawala. Mga anak ko kasi pag nanghiram, hindi na binabalik. Hindi ko alam kung saan nilalagay. Naubos na rin. Thank you, Sis Yumi. Diba? Kuskus pa din. Ito sa maliliit kong kuko, madali lang kasi mabilis lang siya linisan. Pantayin ko lang yung mga kuko ko. Tapos na yan. Ganyan lang. Ayaw ko naman siya pudpudin. Pantay ko lang yan. Diba? Ganyan lang paglilinis.
Yan guys, natapos ko na. Okay na yan. Simpleng linis lang ba? Cutics na natin. Tamad ako lumabas bumili mga ulit. Natin cutics. Cutics na tayo. Oh, ano natin cutics na. Diba? Ganda, no? Paa ko pang mayaman yan. Mahaba ang bias sa paa ko. O, diba? Isang ano, cut lang. Tapos, lagyan din natin siya ng eto.
Eileen, huwag ka nga magharang-harang dyan. Nagtatatirahan mo na?
Meron na.
Ano? Para hindi ko nalabas ang tubig. Yelo ko. Yelo na.
Style na bulok. O, di ba? Tapos na. Ganun lang.
Guys, ang aking paa. O, di ba?
<laughs> Ang bilis lang mag-cutics.
Akyat ka dito. Ano ba? Excuse me, mga ano.